Ito na yung babayaran natin sa counter gamit ang ating GCash. Hello mga kabiyaya! For today's video, tayo ay mag-grocery sa Puregold. So samahan niyo ako kasi uh, wala na tayong grocery. Kaya uh, mamili tayo gamit na naman ang ating G-Credit sa GCash or gagamitin natin ang GGives if more than two thousand plus. Okay? Let's go! So, ongoing na tayo sa Puregold. Sumakay lang tayo ng tricycle para mabilis ang ating papuntang Puregold. Andito na tayo sa loob ng grocery. So, hahanapin natin ang ating bibilhin. So, ayan, maghahanap ako ng Magic Sarap. So, kukuha muna ako ng Magic Sarap. Yan, kasi ginagamit natin yan everyday sa pagluto. At kukuha din tayo ng mga, ayan, makakain. Mga biscuit din. Kukuha din tayo ng mga biscuits para meron tayong mga snacks. Tsaka may pangbaon din para sa mga merienda. So, ayan, kukuha tayo ng mga pagkain. Pili-pili lang. Ayan. Uy, tumalsik. Ayun, dito na tayo sa mga dilata. So, ayan yung meatloaf. Kasi pang umaga, pang breakfast. Ayan, kukuha din tayo. Hahanap tayo ng um, carne norte or yung corned beef. Hahanapin natin ito. Masarap to. Yung Chunky. Favorite ni Putot. At syempre yung ating paborito ang Pure Foods na corned beef. Ayan, my favorite. Kukuha tayo. Hello mga kabiyaya! So hindi ko na nakin kanina, hindi ko na na ano na video nung umalis ako kasi nga um, mabigat. Uh, binuhat-buhat ko kasi nag-commute tayo. So andito na ako ngayon sa bahay at ayan, na-set up na natin yung ating ang nag-grocery. So ayan, papakita ko sa inyo.
Nakaapat tayo na grocery. Tapos ito yung previous na grocery natin. Tapos ito yung mga sabon, mga Zonrox. Ito din yung mga natira, tatlong plastic na lang. So, meron tayo ulit na mga ano dyan, pangkain. Yan, mga energy, pang breakfast, biscuit. Yan yung mga panghimagas. Kung pwede nating gawing mga dessert. So, ayan. Meron pa yan sa likod, guys. Yan lang yung nakikita nyo. Yung sa harap kasi nakatambak-tambak na yung mga ano, patong-patong na. So, ito yung mga ano natin, pang C R, pang laba, at panligo. Yan. Yan yung mga daily use natin. Thanks for watching, guys.